Lods, magandang araw po sa inyong lahat. So welcome back sa ating YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan sa ating YouTube channel, please subscribe and especially click notification bell para always po kayo updated sa mga bagong video and update and upload dito sa ating YouTube channel. So for topic po natin ngayon mga idol, mga lods, ay tungkol po sa ating uh, Piso Wi-Fi monitor. So ano bang kagandahan nitong mamonitor po natin ng ating Piso Wi-Fi kahit nasa malayo po tayo, kahit saan po tayo lupalop ng bansa, mamonitor po natin ang ating Piso Wi-Fi gamit po ang ngrok. Okay, so ngayon mga lods ay tuturo ko po sa inyo step by step para po malaman po niyo kung paano ko po ginawa. Kasi last last na gumawa po ako ng tutorial ay hindi po gumana ang aking uh, ginawa. Uh, yun. Sa mga nakakaalam po nito, uh, para lang to sa mga nakaka sa mga hindi pa po nakakaalam po mga lods. So ayan, ituturo na po natin. So first step po natin gagawin, kailangan malapit po tayo sa ating vendo. So kailangan i-connect muna natin para makuha natin yung admin access ng ating vendo. Okay? So ayan. So ngayon, i-close muna natin to. Ayan. Ayan po, i-close muna natin yan. And punta po tayo dito sa ating new tab and mag-type po tayo ng sa Wi-Fi ng bayan po ito mga idol ha, ten dot zero dot zero dot one slash admin. And then click natin tong enter. And then ayan, pumasok na po tayo sa ating admin and click natin tong underscore na three. Ang tawag po niyan is menu. Okay, so pindutin lang natin tong menu and then click natin itong sale. So ayan, zero po yun mga lods ha, zero po yan. Wala po tayong ano ngayon kasi kakadelete ko lang po. So ang gagawin po natin dito sa email report, ilagay po natin tong admin at admin dot com kung hindi pa ninyo napalitan ang email address sa inyong account dito sa inyong admin, no? Sa ating vendo Wi-Fi. And then kung kung na-modified na po ninyo ang password, yan po ang ilagay po niyo na password para ma-remote po natin ang ating vendo kahit nasa malayo po tayo. Then, pag okay na, nalagay mo na, then click mo yung save. Okay, save na po yan. And then, ulit po tayo, punta po tayo dito sa ating uh, menu. Okay, pindutin natin tong menu and then click natin tong remote access. So, okay. So, itong, itong ano po, wala pong nakalagay dyan na token. No? Kung meron man, so, kailangan nyo na pong palitan yan kasi sa ibang ngrok po yan nakamonitor. So, kailangan meron po kayong account ng ngrok. Okay, so ang gagawin po natin dito mga lods, kung paano nga ba makukuha itong ngrok uh, token. So, ngayon, punta po tayo dito sa ngrok, type lang po natin ngrok.
Okay, dot com. Then enter. Then kung wala pa po kayong account dito, so please sign up po kayo dito mga lods. And madali lang naman po. Mag-click lang po kayo ng gamit po ang inyong Gmail account, pwede naman po. Then click natin to itong login kasi po naka-register na po ako dito. Then click login. Pagkatapos niyan ay punta po tayo dito. Pag nandito na tayo sa dashboard ng ating uh, ngrok, then click natin itong your token. So okay, so para makuha po natin dito kasi di na naman natin mapindot yan, pindutin natin to mga lods. Yan, pindutin natin yan. Then ito na, your token, click copy. Pagkatapos yan, na-copy nyo na po yan mga lods, pwede mo na mon-, pwede mo na i-exit yan. And then balik ka dito sa ating ngrok. Then i-click mo, i-click nyo po dito, tapos i-paste nyo po. Then click submit. Okay, so paano nga ba makukuha itong link na access niya? So pindutin lang natin to. Pag nasubmit mo na siya, ample na-submit mo na siya, then click na natin to. Itong nasa baba na H T T P. So ngrok, ayan. So pindutin na natin yan. Ayan, so madadirect na po tayo. So ngayon mga lods, ay pwede natin i-add yan. Itatanggalin lang natin to ha, para makita nyo po na na totoo po itong ginawa ko po na kahit hindi na tayo makakonect sa vendo, kahit nakadata po tayo, pwede natin ma-monitor yung ating uh, temperature ng ating vendo. So pinaka rates po nito is forty temperature lang po yan talaga mga lods, no? Paggabi medyo iinit na yan, pagka umaga back to zero na yan kasi uh, konti na pong gumagamit. Okay, so ngayon i-save natin to mga idol, itong link na to para hindi mawala. Okay, so ang gawin natin, click three dot and then punta na po tayo sa ating add to home screen. Okay, so pindutin lang natin. Then kayo na po, eh sorry. Ayan, so kayo na po bahala mga lods kung ano po ang ilalagay po ninyo. Basta sa akin po is Wi-Fi monitor. Ayan, monitor. Ayan, so click natin add. Okay, so ngayon, pwede natin tong X para makita po ninyo mga lods na mabubuksan yan. Okay, so ngayon, next step po natin gagawin mga lods ay i-off na po natin ang ating Wi-Fi. So gamit na po ang ating, uh, tingnan natin, off muna natin kung ma-monitor ba natin. Tingnan natin na kung walang internet, walang access. So, no internet access. So, anong gagawin natin dyan mga lods ay pindutin natin itong ating data. Okay. Wi-Fi ng bayan is full version po ito mga lods ha, sa Webelite po sa version five. Sa next video po natin, gagawan po natin ng tutorial po yan mga idol sa mga gusto pong mag-request. Okay. So naka-on na po yung data natin. So naka-off na yung Wi-Fi sa vendo. So tingnan natin kung data kung ma-access ba niya. So, So, ayan. Ayan po mga lods. So, legit po, no? Ayan po. So, legit po siya. Pwede niyo po siyang anytime. Pwede niyo po siyang palitan ng wifi rates. Sa akin naman ay medyo uh, ito namang rates na binigay ko po sa aking mga clients ay medyo mura lang po siya. And ayan po, ma marami po mga clients po natin. Then yung may kapitbahay po tayo na may vendo, uh, sinabihan ako na bakit daw ang baba ng rates ng aking binigay, no? Uh, mataas yung time na binigay ko po at saka mura lang po yung bigay ko. So dito naman is wala naman tayong basihan dito. Kung ano po yung gusto mo, yun po yung ano. Kasi naman, hindi naman ako na sabihin ko na agawan ko ng customer yan. Kasi ang customer ko naman dito is dito sa side ko. Kaya uh, ginawa ko lang is ganito lang para ma-monitor ko siya daily. So tingnan natin yung sale. Nakadata po niyan ako mga lods ha. Tingnan niyo po, ma-monitor niyo po yung daily income po natin dito sa ating wifi vendo. Ayan po, ma-monitor po natin yan. Kahit nasa malayo po tayo. Ayan po. And sa appearance naman, kung gusto niyo po siyang papalitan ng portal, design, kaya na, et cetera, et cetera. Kayo na po ang bahala dyan mga lods. Sa mga marunong lang po ha. Ako, hindi ko na papalitan yan. Nakakapagod yan. Kahit marunong ko niyan mga lods. And ayan, dito naman sa ating wifi rates. Ayan, kayo na po ang bahala dyan mga lods. And hanggang dito na lang po siguro mga lods ang ating mga tutorial. Salamat po sa inyong lahat. Sana po ay marami po kayong natutunan sa aking mga tutorial dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-subscribe and especially click notification bell para always po kayo updated mga lods sa mga bagong upload and update sa ating YouTube channel, sa mga tutorial na gusto niyo pong malalaman. And then, sa gusto pong mag-request ng uh, Wi-Fi ng Bayan uh, version five na how to monitor income, pwede na po mag-message down below sa aking uh, uh, dyan po sa ating video, no? May comment down below po dyan. So maraming salamat po sa inyong lahat mga lods. Advance Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat. Thank you and God bless po. Peace out.